Afternoon, good evening. Hello sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. So, ayan na nga, lumabas na nga si Tony G nga ang ano, nag-guest sa EAT kasi yun na nga naman, pinag-ano nila yun, yung mga ibang host, talagang pinagpo-post sila na mayroon daw magi-guest na dating host, yun ay si Tony G. So, wala nga naman siyang maano yung pangalan nito, magi-guest ng kung saan pang channel or sa pag sa TV, hindi na pwede siyang magi-guest doon sa, ang alam ko, sa channel 2 kasi umalis na siya, di ba? Aywan ko lang. Kasi alam mo naman, gano'n naman talaga pag politika kasi umano doon siya kay ano, kay BBM, kumampi siya doon, eh, mostly sa Channel 2, puro pink, ah. Tapos ito, eh, sa pula naman kasi siya kumampi. Ganun ba yun? Nako, politika talaga, no? Pero ayun na nga, hindi siya nag-guest doon sa Showtime, ganun, sa Channel 2, dito siya sa TV5. Siyempre, sumikat rin naman talaga siya. Una talaga niyang labas sa Eat Bulaga. So, yun talaga ang una niyang labas. Yun ang nabasa ko at sinabi rin naman niya, 'di ba, sa EAT. So, may parang utang na loob siya, doon siya nag-guest. Tsaka hindi naman siya doon inano yun, 'di ba? Siniraan. So doon siya nag-guest. Tapos ayan, mayroon pang mga balita na yun daw yung ano na yan, yung EAT na yan ay lilipat sa yung ano, sa CNN Philippines dahil 'di ba yung CNN Philippines wala na. O wala na, close na sila. So sila doon daw ata ang EAT lilipat sa CNN. Di natin alam, 'di ba? Kasi pwede naman kung yung show nila ipalabas lang sa CNN pero hindi siya doon magtitiping, ganun ganun kung saan ang kanilang venue. Pero ang alam ko may kontrata pa sila sa ano, sa Channel 5. O, hindi natin alam, 'di ba, kung yan ang kanilang mga, alam mo naman, marami naman talagang mga kwento-kwento pero hindi natin alam kung ano ang katotohanan. So ito pa, mga palangga, nakakatawa kasi yan na nga, napanood ko mayroong video si Maine. Oh, tapos video siya, akala ko naman kung anong mga video na sasabihin, nandoon na naman si Kongge. Wala, ay siya ay pauwi na. Tapos may nag-comments doon na Sana daw si Mrs. Atayde ay mabubuntis na. O nasaan na yung mga pinagmamalaki nila na buntis, nagpunta ng France, na doon nagbakasyon, nag-honeymoon, ano, buntis na na ilang buwan, tapos yung pangmudra ni Konggi nagpo-post na, ayan na nga, buntis, gusto ng apo. O, saan na? O, di ba butata sila, sasabihin nila AlDub Nation delulu. Sila ang delulu lahat dahil puro nga lang yun AI. Puro gawa-gawa lang nilang istorya. O, nakatayo lang yun ng ano si Mudra ni Konggi. Ayan, ginawa na nila ng ginaganyan-ganyan na yung ano, yung bibig. Kala mo si ano talaga, yung boses ni ano, o boses nga, ninakaw din yung boses para lang talaga paniwalaan ng mga fans na yan na nga nagsasalita no, kung ano-ano, pero walang katotohanan ang lahat. Ayan na. Ayan na nga, speaking of AI, ayan na nga, binalita na naman ulit na kung maari ba talagang ano, baka daw talaga daw magagamit na daw yung mga AI sa mga estudyante. Ay nako, lagot na, puro na kalokohan talaga. O, di ba? Ewan ko na lang. Kaya kakaiba na nga ngayon kaysa noon. Magagawa na nga puro kalokohan, mga palangga. So ito, ngayon, si Alden ay talagang busy-busy sa kanyang ipapalabas na ano, teleserye, yung Pulang Araw. O, yun ata ang unang ipapalabas dahil nga pinapatalastas na. So marami sila dyan. Ayan na naman, baka kung ano na naman ang ano, mga kwento. Siyempre, mayroon talaga na ididikit-dikit na naman ni SL, ni Sanya. O, di ba? Doon, ididikit na naman siya kay Sanya. Ano pa nga ba? Di ba? Kasi marami din namang, oh, sila na lang, sila na lang. Ko alam naman ni Sanya na may asawa na yan. Alam lahat ng mga ano, Channel 7 na mga artista na may asawa na yan. O, pero yung iba kasi nagbubulag-bulagan lang naman yung mga fans na yan eh. Para bang pampagulo, yun ang sinasabi ko, pampagulo dahil marami pa rin hanggang ngayon na sumusuporta mga AlDub Nation na nasa tabi lang, nag-aantay, di ba? Nag-aantay lang ang mga AlDub Nation. Pero wala rin naman talaga tayong magagawa yung mga fans kung hindi talaga sila pagtambalin. Yun nga yun. Kahit nga hanggang ngayon, eh, Si Maine, wala na siyang kontrata, hindi pa rin. Kasi nga ito si Alden ay nandyan pa rin sa Channel 7. Oh, di ba? Channel 7 pa rin siya. Pero ito rin, malapit na rin atang ipapalabas yung kanyang movie na Out of Order. Out of Order ba yung, oo, yung kay, ano, yung sa Channel 2 na, ano, yung sa PBB, dating PBB, malapit na yan, yung first ano niya, direct, siya ang nagda-direct. Sana siyang director. So, yan po ang inaabangan. So, marami daw siyang proyekto, sabi ni Alden, nitong year na to, 2024. Yan ang nabanggit niya. So, at saka hindi naman yan yung pangalan nito na, yun naman kasi talaga, pangarap naman talaga yan ni Alden kung ikukumpara kay Maine na hindi naman, sabi nga ni Maine, hindi daw niya pinapangarap na maging artista siya, pero naging artista siya. At saka si Alden, yan na lang, parang siyempre, pagbigyan ni Alden talaga maging artista dahil pangarap daw talaga ni Alden. Kaya yan lang po, mga wala pong kakwenta-kwenta yung mga fans ni ano, ni Kongge, eh, wala. Ewan ko, hindi, wala na naman silang ano, yung mga lumalabas na mga picture ng mga peke, wala, nagtago na kung saan nagtago si Kongge. <laughs> Alam nyo, hindi naman talaga yan magpapa-interview hanggang hindi pa nila aminin ni Maine at ni Alden. So, antayin natin yan. Booking naman din yan lahat. Kaya thank you so much, mga palangga. Bye!